Balikan natin ang naging paalala ng Department of Trade and Industry o DTI sa mga negosyante na nagbebenta online. Ito ay siguruhing natatanggap ng maayos at on time ng mga customer ang ino-order nilang produkto. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Abala na sa paghanap ng regalo si Sofia lalo't malapit na ang Pasko.
Sa dami ng ating mga bibigyan, ay busy both online and both sa mall. Pero mas convenient for me, mas convenient yung sa online since na hindi mo na kailangang magbiyahe pa sa traffic ngayon.
Mas madali mang mamili online, nadala na si Joseph sa mga depektibong produkto na na-order niya, kaya mas pinipiling bumili sa mga mall.
Talaga kasi di ba pag walk-in nakikita mo, touch the nahawakan mo siya. Baga, makikita mo yung quality nung yung product. So yun. Kaysa dun sa online.
Ngayong pirmado na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Internet Transactions Act, sabi ng Trade and Industry Department, mapoprotektahan ang mga mamimili at mga negosyanteng nagbibenta online. Sa ilalim kasi ng ITA, bubuo ng E-Commerce Bureau na tututok sa patas na kalakalan online. Gagawa ng Code of Conduct na magbibigay diin sa karapatan ng mga consumer at seller at may database ng mga lehitimong online business.
The priority really or the objective of the law is really to build trust, no? Build trust in e-commerce. Mga consumer, bago kayo bibili, pag nanggawa na po yung mga database, hindi na ho kayo matatakot. Pwedeng bago kayo bumili, i-check nyo kung ito pong merchant na to ay legitimate.
Kahit dagsa ang natatanggap na order ngayong parating na holiday, tinitiyak ng negosyanteng si Yasmin ang kalidad ng tinda niyang cosmetic products. Pero
Minsan po kahit gaano kaganda, kahit gaano kakaingat sa product, nasa courier pa din eh. Kasi minsan hindi nila naiiwasan na ibabato yung product. Kaya nilalagyan ko rin na yung mga product namin na nakalagay na fragile.
Pagka ganun, ma'am, binabawasan kayo ng star. Ganun ba, ma'am?
Minsan one star lang, hindi ko naman kasalanan na.
Babala ng DTI sa mga negosyo at logistic company, tiyaking maayos ang kondisyon ng mga produkto sa oras na matanggap ng mga consumer at siguraduhin makakarating on time ang mga parcel o balikbayan box.
Iniiwasan natin yung hindi nakarating, May pilferage or kulang at hindi mo natanggap. Eh, hindi mo matatanggap ang iyong balikbayan box eh kung fly by night ka. Kayo po ay pwedeng magreklamo, no, sa Department of Trade and Industry, ay kasama po yan sa aming mandato.
Maaring magsumbong sa consumer care at dti.gov.ph o magreklamo sa Fair Trade Enforcement Bureau. Pero kailangan pa ring planuhin ng mga consumer ang pagbili ng produkto o pagpapadala ng balikbayan box.
We have the transit time, okay? From, let's say, from Asia, let's say going from Manila, from Singapore to Manila, we're talking about 5 days transit time. So in 6 days, nandito na yan sa Manila. Manila. They have to allocate about a week to have it customs cleared.
Kung galing Europa, posibleng umabot ng higit isang buwan, isang linggo naman kung sa loob lamang ng bansa.
Sometimes makikita namin yan, oh, your shipment is too heavy. Dapat it has to be placed in the pallet. Oo, pallet. Tapos meron kaming tinatawag na corner, yung cardboard at the sides of the cartons eh, para ma-avoid ang pilferage eh. Kasi sometimes makikita nyo mga corrugated boxes yan. So we cannot avoid that where in torn and ano yan, yung in transit na mga damages ng mga packages. But
Mula Enero hanggang Oktubre, umaabot na sa 227 million metric tons ang mga cargo at container sa ating bansa. Pagsisiguro ng Philippine Ports Authority.
Ayan, yan naman po ating nais na i-assure sa ating mga kababayan. So far po sa ating pantalan, wala naman po tayong delay at wala rin pong dahilan para hindi nila ma-receive on time yung kanilang mga balikbayan boxes kung maaga po silang nagpadala.
Clazel Pardilla para sa Bayan.